Save by the plastic. Ito ang mga mahal na sabon. <laughs> Korean soap. O, diba? Kaya hindi po talaga ako bumibili sa mga tinda nyo dahil sandamakmak ako. Hindi ko lang po talaga nilalabas. Ngayon ko siya nilabas para malaman yung totoo ang sinasabi ko. <gasps> O, diba? Save by the plastic. Yung kahon. Hmm, diba? Kaya hindi ako bumibili, sandamakmak. Oh, ayan yung mga patotoo. Unti-unti nyo na malalaman na totoo ang declaration ko sa aking S A L N. <laughs> Woohoo! Mm. Hindi, totoo yan. Mm. Mga nasalba na pwede pa. Sa susunod yung ano, totoong naligtas.